Hi guys! Welcome back sa aking channel. Andito ako ngayon guys sa station ng Al-Shaqab. So dito ako mag dito ako sasakay ng ano ng bus. Kaya nga lang sa malayo ako guys naka-assign, katatapos lang ng duty ko. Kaya nag-metro ako. So first time ko dito ano, first time ko ditong sumakay nitong bus na ito. Kasi hindi na ako makakahabol guys sa Albida, kung saan yung Albida na yun, eh doon talaga lagi akong bumababa. Kasi ano na, yung last trip eh, hindi ko na maaabutan guys. Kaya dito ako umano, lumabas. Guys, yung ano, sasakyan kong bus. Libre lang naman yung bus na yan. Malawak din pala ito. Ito yung station guys, oh, ng metro. Yan, hindi makita. Ngayon yung bus guys. Parang dalawang bus yung nag-aantay. Ay, isa lang pala. Grabe. Kung saan saan ako. Lambot pala nito. Itong inaapakan ko, malambot. Ang oras dito guys is ten thirty-five. Ang duty ko is hanggang, hanggang ten o'clock lang. Kaya nga lang dito magbabas ako. Tapos magdadrop ako sa Lulu Hypermarket. Kailangan kong i-open ito. I need to tap
Like this.
down.
This one is you have to take.
Ah, okay. It's not working. Down. Walang tao. Ako lang yung pasahero. Oh. Ako lang mag-isa. Okay.
Too much
Sige, sige. <laughs> Sige nga, itap mo nga, be. Yung akin ayaw eh. Yung sa'yo, itap mo nga.
Ayaw ba?
Kung okay. Ayaw, no?
Ay.
Yung machine yata nila yung ano, may problema.
ليش ما في؟ في كلبات؟
Ayaw.